Hello, hello guys! So, andito na naman tayo nangunguha ng maulam sa tabi-tabi. Ayan, oh, aray ko. Pa. Ayan sila. At may nakuha akong kano, ayan. Itatanim ko to sa malapit sa amin. Para dadami pa. So, ayun, pitas-pitas. Ayan. Ay, nahulog. Ayan. Ayun, napitas ko na. Diba? Basta lang hindi masilan, guys. Maraming maulam dito na mga ano, mga organic na mga gulay, mga gulay sa probinsya. Mga ampalaya, ampalaya, mga wild. Tapos, pag ano naman, may mga panahon ng mga prutas na namumunga, mayroon din. Then, banana blossom, pag may tawag sa amin, sa bunganay. Ayun, kaya, yung, uy, uy, ano yun? Iguana. Ginulat ako ng iguana. O kaya, yung aba, diba? Gabi. Marami doon. Gabi naman doon, banda. Madami sa maraming ano, ay, malapit sa dagat. Ayan. Tapos, or, ano yan? Tabi din kami ng dagat pag may ano, ayan, andun sila, ayan, oh. Oh. Kaya pasyalin lahat yung ampalaya kasi madami. Ayan, at unahan lang. Sa bagay, ilan lang naman kaming mahilig dito na ano, ay sa mga ganitong gulay. Ilan lang kami. Kaya, O sa dagat naman, may suso, may mga ano, pag low tide, may mga pag seasonal ng tahong, suso. Tapos mga alimasag, ganun. Mga fish pag mababa ang tubig. Ayan. Aha. Yung iba kasi, ay, ang daming lamok. Kikagat-kagat ako ng lamok. Doon ako sa, ano, sa likod nakakuha ng madami. Ayan. Ayan. Maliliit nga lang yung iba. Pero okay na rin. Masarap siya na igisa. Sabi nga nung itik na ano, kapitbahay, di daw kami nagsasawa sa ganito. Ay, hindi naman lagi. Ayan. Medyo natutuyo na kasi nga ilang days kasing hindi umulan. Ayan. Ayan, balik tayo sa dito, tignan natin. Wala, hinog na oh. Ayan. Hinog na. Tignan mo. Ayan, ito mga lychee din to, kakaano lang. Diba kaka-harvest nila? Kaya pinutol-putol dahil ang bilis tumubo ang mga dahon. Eh, oh, one to sawa din kami dito noon na mamitas. Ano lang kasi. Daming nangangagat.
Toink. Isa. May hirap din. Hirap kasi makita. <laughs> Hirap makita kasi ang bunga kasing kulay din ng dahon. Kailangan talagang titigan. At alam na nga at mahina, malabo na ang ating eyes. Eyes, eyes, baby. Ayan, mga to, dami din. Wala nga lang bunga. Doon ako nakakuha sa likod ng bahay. Sa dalawang bahay na yan. Doon ako nakakuha ng madami. Hindi ko na binidyo kasi ang daming, ano, daming lamok. Hindi ako makapag-video. Panay kamot. Ayan o. Ang ganda ng pagkaano nila. Ayan. Aakyat sila sa lupa. Ay, lupa. Sa kahoy. Ayan. Ba, may isa pa pala. Sabi ko na nga, may isa pa akong hindi nakita. Ayan. So, kailangan talagang at ayan, puro lychee lahat ito. Doon naman tayo. Sana hindi matsimpuhan yung python. May python dito na nag-iikot ay. Ang laki. Nag-iikot siya dito sa ganitong oras. Dalawang beses ko na nakita. Sanang wala ngayon. Ayun ang mga hinog na. Ayun. Oo. Dapat pala nung nakaraan. Nakaraan pa. Tinamad din yata ang kumuha yung ano, kahati ko. So, ayan. Ito, mga ampalaya lahat. Mas madami sa likod, mas presko pa, mas green. Yun nga lang, sa bukas para ano ko, makapagbuta. Mas maganda kasi kung may buta kasi kahit anong apakan na lang. Diba?
Oink. Wala akong makuha ngayon dito. Ayun. Ayun, may isa. May makuha tayong isa. Oh. Ayun, oh, tumataas na ang tubig. Ayun, makita nyo doon, guys. Ayun ay dagat na. Ayun, diyan. Oh, dagat na yan. Dagat na yan. Ito kaliit-liit eh. Kuhanin ko na kaya hindi naman lalaki yan. Dami na nga ano, hinog. Yan. Diba? Ngayon, magsalita kayo kung mayroon ba akong hindi nakita. Magsalita kayo mga ampalaya. Ayun. Baka ko wala akong makukuha dito. Pala. Charan! Ganun yung pag ano, iangat para makita. Ayun, sabi ko na nga ba, may isa pa. Wala na. Wala na. Wala nang bunga.
Ayun guys, oh, malapit na siyang nahulog. Mapuno. Saan na yun? Oh, ayan. Diba? Oh, not bad, diba? Kaya ngayong panahon ng ampalaya, hindi na ako nabili. Kasi may mga bunga man. Gaya nito. Charan. Diba? Bibili na lang pag wala nang makuha dito. Pag hindi seasonal ng ampalaya. Ngayong seasonal is madami pa man dito sa paligid. Pati dahon. Oh, diba? Pag magluto ng balatong. Balatong? Balatong ba? Munggo. Ayan. Wala na yatang ano dito kasi kinuha ko nang nung lumuwas ako nakaraan, pinamigay ko lang. So, ayun na guys, medyo malabo na ang ano ko talaga. At medyo madilim na.